Good morning guys! Ayan, at nandito na naman tayo sa ating loob ng sasakyan guys. At ipapakita ko nga sa inyo ngayon kung gaano nakarami yung ating daladalang mga paninda, lalong-lalo na sa asukal. Kasi ang dahilan nito kaya marami na tayong daladala ngayon ng mga paninda kasi meron tayong mga customer na grocery. Ayan. Yan kasi yung isang kagandahan kapag ka nagro-rolling ka na ng matagal. At sabi, katulad nga ng sinasabi ko sa inyo dati na customer na mismo ang maghahanap sa inyo. Hindi na kayo ang maghahanap sa customer. Kasi dati noon guys ay customer yung hinahanap natin. Pero ngayon guys, customer na yung naghahanap sa atin. Kasi guys, meron na tayong mga, tulad ng sabi ko nga na meron tayong mga customer na grocery. Ayan, kasi katulad nga ng ginagawa natin, hindi na nila kayang mag-repack ng maraming asukal o hindi na nila kayang gampanan yung ginagawa nila sa loob ng grocery. Kaya naman guys ito, nakahanap tayo ng mga babagsakan natin ng mga asukal at ng ating mga iba pang paninda katulad ng ating itlog. Ayan, mayroon din tayong mga customer na grocery sa itlog na paninda natin guys. Kasi minsan ko lang siya binagsakan pero umuorder na naman siya sa atin ng 12 tray na itlog. Ayan, at naghanda nga tayo ng maraming asukal kasi meron tayong mga babagsakan na grocery at pala ko nga pang mag-alok pa ng ibang mga paninda natin sa grocery na yon. Ayan, kasi marami tayong mga nadadaan ng malalaking tindahan. Kaya kailangan natin silang alokin ngayon ng ating mga paninda at mas mahalaga kasi na meron tayong mga maipapakitang paninda ngayon para naman kapag ka bumili sila ay meron tayong maibibigay. Katulad nga kasi ng mga paminta natin guys, ayan. Ayan mga paminta natin na yan guys ay halos marami na rin tayong mga customer. Halos grocery din yung customer natin kasi nung nagsimula talagang nagtaas yung panindang kasa ay ito na yung hinahanap nila, yung ating mga paminta na nire-repack. Basta guys, yung ang ibebenta nyong paminta ay yung maamoy talaga. Katulad ng mga binibili natin sa palengke. Ayan, 80 pesos. Kaso nga lang talaga guys ay magtsatsaga kang mag-repack ng ating mga panindang paminta. Ayan, kung mapapansin nyo talaga namang halos ito guys ay ibabagsak ko na lang sa mga grocery ito kasi ito ay order na. Hindi na natin masusuplayan pa yung mga maliliit na tindahan kasi ito guys ay mga order na ibibigay na lang natin. Yan yung kagandahan pagka meron ka ng binabagsakan. Ayan, pakunti-kunti guys ay halos maaalokan na rin natin yung mga grocery. Katulad nitong asukal guys ay meron na rin tayong mga Kumbaga kumukuha sa atin ng wholesale. Ayan, mga 100 pieces. Mga ganyan yung kinukuha niya sa akin hanggang 50 pieces. Kaya naman talagang marami tayong pangangailangan ngayon sa asukal at diyan tayo kumikita. Kung mapapansin nyo kung gaano karami yung ating daladalang asukal, ayan. Halos itong wash natin guys ay nasa 300 pieces yung ating daladala. Ayan, ito yung ating puting asukal naman guys. Napakarami nating mga dalang asukal at hindi pa natin ikakarga lahat yung paninda nating itlog. Ayan, pati sa mantika natin guys. Dinadamihan natin yan kasi halos marami na rin tayong babagsakan ng mga grocery. Ayan yung kagandahan kapag ka ibabagsak na lang natin sila guys sa mga grocery. Ayan. At ito naman yung mga paminta natin na napakarami na rin ating niriripak sa isang araw. Kaso nga lang talagang humahaba yung oras natin ng pagriripak. Katulad kanina guys ay gumising tayo ng alas 5 para lang matapos natin tong mga paninda nating asukal. Ayan. Sa mga bote naman natin ng mantika, halos parami ng parami yung ating nagagamit na bote. Ayan, dati noon halos nasa 6 na crates lang yung dinadala natin. Pero ngayon guys ay nasa 7 crates na yung dala-dala nating mantika na bote. Ayan, halos lahat yan guys ay may laman. Ayan guys, may laman lahat ng ating mga crates. Ayan, halos masasabi din natin na gumaganda rin yung takbo ng rolling natin kahit medyo matumal. Ayan, nakakabawi na tayo guys sa matumal na bentahan. At ang masasabi ko nga lang guys sa mga gustong magsimula sa pagro-rolling ay simulan nyo na. Talagang sa umpisa naman kasi ay talagang magsasakripisyo ka maghanap ng customer. At talaga naman kailangan mong mag-focus sa mga gagawin mo para tuluyan mong mapalaki ang iyong rolling. Ganyan kasi din yung ginawa ko dati guys, hindi naman din ako nagsimula sa maraming customer. Halos nagsimula tayo sa zero. Ayan, at ngayon nga guys ay medyo palaki na ng palaki yung ating sinusuplayan ng mga patindahan guys. Hindi lang ngayon dati na mga maliliit na tindahan. Ngayon malalaking tindahan na rin yung dinidelivera natin mga grocery. Halos siguro may 3 grocery na rin tayong dinidelivera ng mantika at saka mga asukal natin. Kasi ang naging diskarte ko guys ay sa mga regular na customer ko, nagbawas ako ng 50 cents sa mga asukal natin. Sa mga tindahan kasi, kunyari ang bigayan ko nito is 19. Ang bigay ko naman sa mga grocery guys ay 18.50. Ganon. Ganon yung naging diskarte ko sa pagbebenta nito. Halos medyo nagbagsak kasi ako ng presyo sa kanila para naman Wholesale naman kasi sila kumuha, hindi naman pa isa-isa o 5 piraso, kung hindi mga 100 pieces. Ganyan yung mga kinukuha nila, 50 pieces. Kaya naman medyo maganda-ganda na rin yung tubuan natin sa ganong bigayan natin. At ang kailangan na lang natin nga guys ay maghanap tayo ng medyo mas mura pang asukal para mas maibigay pa natin ng mas mura sa mga grocery. Ayan. Kasi kung nakapagpalabas naman tayo ng mga 10 sako nito ay maganda-ganda na rin naman yung ating bentahan. Yun yung kasing magiging target ko sa isang linggo, sana makapagpalabas tayo ng kahit 5 hanggang 10 sako ng asukal. Ayan, kasi talagang mabenta yung mga asukal, lalong-lalo na sa mga mahilig magkape. Ayan yung kalimitang pinaggagamitan nila. Ayan, kaya guys, lagi kayong sumubaybay sa akin at kung may natutunan man kayo guys ay i-share nyo na rin sa inyong mga kaibigan. Ayan, at i-share nyo na rin sa inyong mga social media itong ating video guys para naman mas marami pang ma-inspired at mas marami pa sanang manood sa ating video para lagi tayong gagawa ng ating content na tungkol sa ating pagro-rolling na isa ito sa ating pinagkakakitaan ngayon dito sa Pinas. Kasi kapag ka wala kang pinagkakakitaan o isa lang ang iyong pinagkakakitaan ngayon dito sa Pilipinas ay halos masasabi natin kulang pa rin sa atin. Ayan guys, kasi ito talagang pagro-rolling ay halos sa masasabi natin na araw-araw meron tayong income at araw-araw meron tayong tinutubo sa pagro-rolling natin. Ayan, kailangan lang natin talagang magtiyaga, magbalot tayo, mag-repack tayo ng ating mga paninda araw-araw at bumili tayo araw-araw. Kasi kapag isi-save lang natin yung pera natin ay hindi natin mapapalaki ito. Kaya naman kailangan natin ibili at ibenta ulit. At maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito si Negosyo. Lagi lang nating tatandaan na mas maganda talagang magnegosyo kaysa magtrabaho. Kasi mas malaki yung kikitain natin kapag nagnenegosyo tayo. Siyempre meron namang panahon na matumal ang bentahan, pero mas maganda naman ang kitaan kapag ka talagang kumikita o mas mabenta ang iyong mga pagro-rolling. Ayan guys, sa isang araw mahina na rin ang 1,000 na kikitain mo kung talagang magsisipag ka at mas marami kang madadalang paninda. Ayan guys, maraming salamat!